Ayun na, uwi na tayo. Uwi na tayo. Mabrum-brum na daw kayo, tara na. Uwi na daw. Uwi na daw, mapunta kay Mami.
Mauwi ka na, Red.
Uwi na tayo, dali. Punta kay Mami.
<laughs> Ayaw, ayaw, ayaw daw umuwi din eh, oh.
Dali na. Ah, brum-brum na, punta na tayong dait. Dali, punta tayo kay Tita Sel. Punta tayo kay Tita.
Paputugon mo na, ayan. Paputugon mo. Kaya na ako, ayan.
<laughs> Hindi, oh.
Ah. <laughs>
Mauwi na. Balik ko, mauwi na tayo.
Ayaw.
Mabrum-brum na. Dito. Dito lang.
Nauni siya ng stock, sumasuhod.
Ayaw. Baliktad man kaya nga so, ang ano niya, baliktad.
Kawa, kawa.
Baliktad, tugtan mo man yan, ikang pag ano, hayop.
Ganto, ganto, ganto. <laughs>
<laughs>
Sa amin ko, maniwala ka. Maniwala ka. Mas maniwala sa amin ko, mas gusto
Baby. Baby.
Hipan mo na, hipataw mo na nga niya, Conrad.
kita. Maniwala ka, mas gusto kita kaysa kay Berna. Mauwi na tayo! Mauwi na tayo. Ay, dalahin mo na yun dun sa bahay. Mauwi na daw. Mapunta kay Lula.
Ayaw.
Kay Mami, kay Mami.
Ayaw.
<laughs> Ayaw, ayaw.
Kay Mami.
Ayaw.
Ayaw, ano, ayaw.
Ayaw. Darling ko na ikaw pa rin ang <laughs> Di ko.
Ayan, laruan. Yan, tapon mo, tapon mo kay Chloe yan. Padikitin mo kay Chloe yan, padikitin mo, dali. <laughs>
Uwi ka na, Red, sa taas. Uwi ka na kay Mami.
Ay, mauwi na daw.
Ayaw.
Ayaw. <laughs>
Ayaw.
Maalis na kayo ni Papa mo, ni Daddy mo.
Ta.
Mabrum-brum na daw. Masakay na daw sa brum-brum. Masakay na daw sa brum-brum. Masakay na daw.
Ayaw.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Mapunta na doon kay Tito Atoy.
Hindi, tatingin niya agad.
Sa kuya pang maskara.
Mapunta daw kay Atoy. Dali, mapunta daw kay Atoy.
Pa.
Tara na kay Tita Sel.
Ayaw.
Ayaw, ano, ayaw. Ilaw ba parkawat?
Ay, mine!
<laughs> Pero pagsugutan.
Mine!
Napuputol yun.
Mauwi na daw tayo.
Ayaw.
Ayaw, ano, ayaw.
Smoothon.
<laughs>
Tayo ba parkawat? <laughs>
<laughs> Mine. La. Oh.
Ayan.
Lamang ka kay Darna?
Okay ka. Ay, wait eh. Bari ako.
Sa school kami sa ag.
Mano ka mo dyan?
Gawa nga na. Gawa.
Hoy!
Dong?
Sige, ako si Darno.
Ano yung totoo? Ay, festival?
Oh, sa festival.
Ikaw, tiga.
Mahiling mo to mga pag may laog na, baka naka ano na duman sa classroom na.
Red, ito oh.
Duman ipapawalat ko.
<laughs>
Doon mo naka-atilisa, nararauto niya na ito doon sa sundo.
Mauwi ka na, Red. Ha?
Nano ka ito siya, mga aki man dumam.
Hooray, Ray.
Ay, sa bagay. Ang mga ano man, mga sa high school man, nasasabihan, mga gururang naman.
Hala ka dyan.
Kaya pati kagrupo mo man ata. Kaya.
Ah!
<laughs>
Ito gusto mo nito?
Di magsugutan. Daw mo, Chloe.
Gusto mo nito, Red?
Nagsugot mo.
Uwi na daw kay Mami.
Sige, mauwi na tayo!
Mauwi ka na, Red.
Papa kami costume.
Ma ay, dito ka lang. Dito lang.
Maganito ka, ganito yung nandawang lamang kamay mo, hindi namin ikaw papapuntahin doon.
Dito.
Ikaw. Yo, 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 yo.
Mauwi ka na, Red. Ha? Ay, papawiin ko na. Pina...
Narinig na Kaming hindi, may iguana.
Tommy na.
Kami iguana,
Ito.
Tommy na.
kami iguana ng counter din ito. Pero ako oh, may tutor.
Yaw na, makunod magparabuka ang gabos. Eh, ano naman, ikaman lang ang...
Bawa naman ka, boss.
Pumundo ka mo dyan, baka makulita ka.
Nah.
Habang di nilagpo niya, pag ano, naman naman niya, naghalik na habi.
Ikaman ang pasimuno ka dyan.
Tapos pinakausap niya. Tatry niya daa sa Marcos daa.